At may dumating na nga ulit, mga kananays, na order ng aking asawa doon sa Shopee or sa TikTok. Madalas nga po nag-order yung asawa ko, mga kananays, doon sa TikTok. Dahil alam niyo, mga kananays, sa TikTok nga po ay murang-mura po ang mga bilihin doon online. Kaya ito yung asawa ko, mga kananays, ay bigla-bigla na lang may dumarating na Shopee dito sa aking bahay. Nagugulat na lang po ako bigla, mga kananays, pag may mga nagde-deliver na sa akin, mga rider.
Tara, samahan niyo akong buksan ang aking parcel. So, para sa akin to, in-order ng asawa ko. Then, titignan natin kung ano tong laman. Basta sabi lang ng asawa ko, may darating na parcel. Hindi niya sinabi kung anong mga yon, kung ano-ano yung mga in-order niya for me. So, eto na. Buksan na natin. Let's go. Bale, wag niyo nang pansinin, guys, yung aking nails kasi nga, kaka-manicure ko lang. So, baka hindi pa siya natuyo. Kaya ganito ako magbukas. Oh my God. Ano nang pinag-order ng asawa ko? <laughs> Pati to, no? Alam niya yung size ko. <laughs> Guys, alam niya ang size ng asawa ko, yung aking ano. <laughs> So, natutuwa naman ako sa asawa ko kahit na hindi ko sinasabi yung size ng aking, ano, aking bra. Ayan. So, by the way, it's a bra. Bra pala to. So, ayan. Ito po yung mga in-order niya. Natutuwa ako sa asawa ko, guys. Kasi, alam niyo na, kahit di ko sinasabi yung size ko. Basta sinasabi na lang niya na may darating na parcel, nag-order ako ng ganito, ganyan. Pero hindi niya sinasabi kung ano talaga yun. Basta sabi niya, basta may order ako. Yan. Tignan mo na lang pag dumating. <laughs> Ito po, guys. It's my bra. Ayan. Bra po yung binili niya. Alam niya kasi, guys, na kahit nagpapadala yung asawa ko monthly, alam niya kasi, guys, na hindi ako bumibili ng aking bra. Pinagtsatsagaan ko talaga yung mga luma kong bra. <laughs> Pero hindi pa naman sobrang luma or may mga damage na gano'n. Hindi pa naman sa gano'n. Mapapakinabangan naman talaga. Kasi sa akin, guys, ang ugali ko, kahit na luma na, napapakinabangan pa, yung pwede pang isuot, eh, hindi ko pa po yan pinapalit. <laughs> Ayan. Ito, bra yung binili ng asawa ko. Ayan. <laughs> Ayan, bra yung binili ng asawa ko, guys. So, alam na alam na alam niya yung size. <laughs> Di ba? Nakakatawa. Natutuwa ako sa asawa ko, guys. Oh my God, grabe. <laughs> Alam na na alam niya yung size ko. Di ba? So, wireless pala to, guys. Yung bakal. Wala siyang bakal. So, ito na rin yung gusto ko. Yung wala siyang bakal. Kasi, guys, kung may bakal yung mga bra nyo is na dun daw nakuha na, ano, yung cancer, ganon. Kaya sabi ko sa asawa ko, pag ako yung bumibili ng bra ko, hindi ako naghahanap ng bra na may bakal. So, siguro, naisip niya yun. Pero matagal-tagal pa, guys, na sinabi ko yun sa asawa ko. Una pa lang. Ayan. So, siguro naalala niya na ayaw ko yung mga may wire dito. So, sabi ko, so, maganda siya, guys. Maganda yung tela niya. So, <laughs> thank you this bra. <laughs> Alam na alam ng asawa ko yung size ko talaga sa bra ko. So, maganda yung kulay niya. Magaling siya <laughs> mamili. <laughs> Napanood niyo na, guys, yung unang vlog ko, yung dress. Siya rin po yung bumili nun. Hindi ko po siya inutusan na siya yung mag-order. Basta dumating na lang po yun sa akin dito sa aming bahay, yung dineliver na si Kuyang Ray.
O, di ba mga kananay, saan ka pa makakasungkit ng asawa na ganyan, binibilihan ka ng mga bra? Ay naku mga kananays, kung hindi ganyan yung mga asawa nyo, ay itapon nyo na or pamigay nyo na, charot. <laughs> Ito lang muna ang aking i-share sa inyo mga kananay. Salamat!